So, hi mga sabis! Ayan, panggabi ako today. And my lipstick for today is mix. Mix siya. Um, from the Smashbox, yung liquid, ano nila, liquid lipstick nila na Thrill Seeker. Tapos pinatungan ko ng Vice lipstick. Um, the color is Tilt. And the lip liner is Crush. So, yan. Umulan. Kaya lumamig. So, what's that? Teka. Ang tagal. <laughs> Ba't ka tumatawa? Oh, ayan. Masipag, masipag naming ano.
Putang ina.
Ba't, mura talaga? Ayan.
Sige, mahal na lang. Mahal! Mahal na ina talaga.
Nako, machichismis tayo niyan.
Mahal na ina talaga.
Ayan, may mga tubig-tubig. So, my eyewear is from Nina Ricci. And my earrings is from Zara. Zara, hindi Zara ha, Zara. May Zara accessories kasi dito. And then, my necklaces. My necklaces. <laughs> My necklace is from Pandora. And yon, ang aking foundation is Born This Way. Eyeshadow is from Vice four. Eyebrow is from Tarte. And blusher is Naked on the Run. Yung blusher nila doon. So, yon. Back to work muna ako. And, yan. Pagka-closing talaga ako, fresh ang aking ano, makeup. So, yun lang guys. Back to work na ako. Hindi ako makapag-internet. Ang bagal ng ano, ng signal. Siguro naubos ko na yung ano ko, yung date, data. Data pa tawag doon, yung M B P S, parang ganun. So, break muna tayo mga guys. Ang aking baon ay ginawa ng aking husband. Sandwich. Ito. Turkey with cheese. So, yan mga guys. Kain muna tayo. Nagsosolo ako ngayon. So, galing akong Carrefour. Nakipagsiksikan talaga ako dun. Nagki-crave ako sa ice cream tsaka sa yung Lotte Ferrero na may ano, na may nuts. Ah, almond pala. May twenty-three minutes pa ako. So, tumitingin sila kasi <laughs> iniisip nila sino kausap ko. Bahala sila sa buhay nila. So, ayan guys. Nilagay ko yung headset ko para ano, para mukhang meron akong kausap. Ang ingay nila kasi doon sila pumesto sa baba. Ayun, nami, ito, nagkri-crave ako dito. Ang sarap nito. Eh, syempre sa Pinas ang mahal niyan. Tapos pati ice cream din. Naku, naririnig niyo ba ako? Ang ingay, grabe. Ang ingay nila, sobra. So ito, nag-crave ako sa ano, sa ice cream. Oo po, wala nang stress. So, yun muna <laughs> guys. Kain muna ako ha. Tapos guys, may nabili pala ako. Ano, uh, charger siya. Ito, ang cute oh. Kulay pink.
Ayan, ipapakita ko mamaya sa bahay. Mahirap mag-vlog <laughs> habang kumakain ng ice cream. Dapat ang kukunin ko yung cornetto. Nung chinek ko yung price, four hundred fils. Tapos kinonvert ko siya mga nasa fifty plus. Sabi ko, sayang naman, okay na siguro to. Pang ano, para mawala lang yung cravings ko kasi siguro magkakaroon ako. Ang tawag nito kasi gusto ko pag kumakain ako ng mga ganong mga cornetto, mga, mga burger, gusto ko yung anak ko kasama ko. Kaya no, homesick tuloy ako. And uh, yun, hindi ko, parang kahit gusto kong kainin, iniisip ko muna yung mga anak ko. Tapos hindi ko na siya kakainin kasi gusto ko nga kasama sila. So, hindi naman sa dinideprive ko yung sarili ko kasi pag sa Pinas talagang, yun, pag, pag nag, ano, kaya sila sa Jollibee, yun, Jollibee kami, kain kami. So, yun lang guys, medyo madrama. Ayun, kakainin ko muna to kasi malapit na ako mag-in. So, natapos, natapos ko na kainin yung ano, yung ice cream. Tapos bumili ako ng Toblerone. Sabi ko, nag-crave ako sa chocolate. Binili ko siya. Ah, mga nasa one, one hundred sixty-two pesos sa nung kinon, pag kinonvert, one dinar lang siya. Tapos naalala ko meron palang uuwi sa April. Eh since may expired siya sa ano pa naman. Tingnan niyo, di ba? Gusto ko siyang kainin pero naisip ko yung mga anak ko. May uuwi ng April, may expired siya ng November pa naman. Padala ko na lang kasama yung bag. Bigay ko sa yung dalawa kong anak. Ha, mahal ng ano sa atin, yun ng Toblerone. Magkano isa yun? Siguro mga twenty-six pesos or twenty-eight. So yun lang guys, ang aking nung nabili sa ano. Sa, buksan na nga natin kasi mamaya baka wala na akong time sa bahay. So ito yung charger guys, yan yung nabili ko, yung nakita na ko. Dapat dalawa bibiling ko. Sabi ko tatry ko muna. Pag, pag umokay, meron pa namang charger dun sa bahay. Kasi yung anak ko lagi na nawawala yung charger niya. At least ito, walang kaparehas, diba? So, bigay ko na lang siguro sa daughter ko. Pwede daw to sa ano eh. Pwede rin sa iPad.
So, yan. Malapit na ako mag-in. Dito muna ako sa labas tambay. Pero malamig. So, kailangan ko na mag-in. Ang dilim, no? So, yan. I will, uh, seven twenty, eight, nine, ten, eleven, twelve. five hours pa bago ako umuwi. So, nag-reply lang ako sa mga nag-comment sa aking vlog. So, back to work muna, guys.
Grabe guys, ang lamig. Wala pa naman akong dalang jacket. Ito lang dala ko, shawl. Tapos butas-butas pa tong ano, kita ba? Eh, manipis to eh, butas-butas to eh. Ang lamig! Ano ba yan? Ang lakas pa ng hangin. Hindi mo talaga malaman yung ano dito, yung panahon, sira ulo. Parang yung mga tao lang nakatira dito. Ano ba yan? Ang lamig oh. I'm back to work, ano, ah, uh, sa kalahating oras pa. twelve kami uwi. Ayan, guys. So, pinalitan ko na yung lipstick ko. Hindi na siya ganong kita. Ano to? Uh, Vice lipstick. Uh, easy. E-easy. Easy yung kulay niya. So, yun lang, guys. Ayan, kita ba? Yan, yan yun. Back to work muna ako. Yan, easy yung ano, yung kulay niya. Akala ko meron sa likod. May lumilipad kasi. Akala ko sino. Yan, easy. Ba, from Vice Lipstick Urban Decay. So, back to, back to work muna ako, guys.